Yo, what's up mga ka-idol? Unboxing tayo ng ating bagong biling Insta three sixty X four.
Wow.
Regalo ni Mami sa amin. Tara, buksan natin mga ka-idol.
Open.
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 Wow, gandahan. Yun, ganda. Wow. Click. Insta three sixty X four. Tsaka itong memory card. Meron pa tayong hard drive na binigay. Okay. Tara, open natin mga ka-idol. Unahin natin tong Insta three sixty. Wow, wait, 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 Elise.
Mine.
Ako na, Elise.
Mine.
Wait lang.
Akin to. <laughs> Ay, mga guys.
Wait, wait. Hindi natin mabuksan mga ka-idol. Kailangan natin ng panghiwa. Yan. Hindi pa rin siya mahiwa. Yun.
Ako nga, guys.
Wait, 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 Elise.
Ako, Dad. Ako, Dad.
Ay, may panggulo din eh. Pambata. Wait lang.
Ah!
Idol, open na natin. Oh, Elise. Oh, manood ka na lang, Elise, ha? Uh, kailangan natin itong ingatan at medyo mahal-mahal to, mga ka-idol. Wow! Ganda!
Tingnan, guys.
Oh.
Tingnan, guys.
Insta three sixty.
Tingnan, Daddy.
Yan.
Basahin mo ito, bitch.
Wait lang. Oh, wait, wait, wait. Huwag malikot.
Ito, panguli, guys.
Ano to? Ito yung pinaka... Wow. Wow, lalagyan niya.
Hmm? Ito.
Elise, Elise, huwag malikutin yan. Eh! Elise! Okay. Yan, may packet siya, guys. Mga ka-idol, may packet siya. Andito na rin yung charger. Tapos meron din siyang panlinis. Ayos. Ano to? Ito yung ah, pinaka, ano niya. Okay, ito mga ka-idol. Medyo mabigat pala tong Insta three sixty. Buksan na rin natin ang kanyang stick. Oh. Ito yung stick niya mga ka-idol. Sa mga nagnanais diyang mag-vlog. Wow! Ayos, isuot nga natin dito ng ano.
Daddy, Daddy, ako mag ito magbubukas.
Okay. Okay, mga ka-idol. Pwedeng pwede na tayo mag-video ng maganda.
Ayos, pag-aaralan na lang natin siya. Please wait. Tapos, ito yung kanyang memory card mga ka-idol. Ang ganda. Solid ang bigay ng mami. Ang regalo sa amin.
Ako maka-open.
Open, wait, wait.
Open.
Open naman natin ngayon ang hard drive mga ka-idol. Bumili tayo ng medyo malaking gig para sa ating mga video.
Ano to, mami?
two terabyte na ito mga ka-idol. Hindi na pala gig, terabyte na. Wait lang, medyo mahirap lang buksan.
Akin na lang, di tatabihin ko.
Okay. Habang may batang na sa ating pag-unboxing. Oh. Akala mo, yun. Ayos, maliit lang siya pero two terabyte siya. Wait. Ano to open? Yan mga ka-idol. Ang liit. Pero solid, ang ganda. Kayang-kaya mong dalhin. two terabyte siya mga ka-idol. Oh. two terabyte. Yan. Okay. Salamat, Mami, sa iyong regalo. Makapag-video na kami. God bless, mga ka-idol.